Pasok tayo today. At uh, hmm, parang napakadilim ng kalangitan sa bandang Quezon City. Alright, hot mother. Ay nako, bilisan natin. Ba't hindi gaano matraffic kasi napakapangit talaga ng kalsada rito. Pag dumating ka ng mga Novaliches, ganyan, tapos mga tatagos ka pa ng Caloocan, Sos Mariosep. <laughs> Napakapangit ng daan. Hmm, hmm, hmm. Okay, so uh, try natin dumaan dito sa shortcut na hindi na waste. Mula dito sa pinanggalingan namin na bahay, ay sa nilipatan pala namin. <laughs> Meron shortcut dito pero hindi ito na waste. Bubuntutan lang natin tong mga, mga dumadaan na to. Medyo napalayo tayo sa trabaho natin eh. Nalilate na nga tayo dahil malayo, napalayo palalo. <laughs> Alright. Basang-basa dito. Basang-basa. Kakaulan lang kasi dito kani-kanina. Ang laki ng kapilya rito ng I N C oh. Wow. Ganda. Ganda ng ano niya, entrance. Pagkaahon mo dito, Langit Road na agad. Langit Road sa Caloocan. Alright. Aha. Eto na siya. Ang dami nga lang nilalang dito. Ayan, at saka walang bawal dito. Ayan, oh, puro walang helmet. Charot. Open barangay. <laughs> No helmet is allowed. Pero pag may checkpoint, iyak. <laughs> Alright.
No, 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 no.
Ito pa si ate. Mm. Hindi mo love yung sarili mo at yung anak mo. Yun nga lang, butas-butas ang kalsada rito. Nakakabuisit. Ayan, no? Mm-hmm. Open country. <laughs> No helmet is allowed. Dito sa Pilipinas, pag may nanguhuli lang bawal ang isang bagay. <laughs> Pero pagka wala nang huli ay hindi ito bawal. <laughs> Alright. Andito na nga tayo sa Caloocan. Hmm. Sa Caloocan na may baha. <laughs> Alright. Andito na ang karagat-dagatan. <laughs> Ang karagat-dagatan. Oh yeah. <laughs> Palaging baha dyan. Konting ulan lang, baha na. Lalo na pagka malakas na malakas at matagal tumigil. Yan ay malaki at malalim. Hindi na pwedeng lumusot ang motor na ganito. <laughs> Napaka-traffic pa. Sunday na Sunday, matraffic. Hmm, charot. Ayan, karambola na sila. Mm-hmm.
Ay, naku, hassle mga udoy. Hmm, nagmamadali ako. Malali... Hindi, late na ako. Nagmamadali ako. Late na, udong. <laughs> Alright. Talaga naman. Sobrang late na tayo, brother. Pasok ba naman ang butihing empleyado ito? Hmm, charot. Wala, kahit walang gaanong traffic, hindi ka rin makapagmadali ng sobra dahil sa yung kalsada. Talaga namang napakapangit.